Yon. Ang tawag dyan is external leak. Ibig sabihin yung external leak, tumatagas yung goma niya. Ito yung sira niya, no? Kung ito yung nasa loob, yung nasa labas yung sira niya na goma, yung dalawa na to. Yung isa kasi dyan, inner tsaka outer. So, hindi ko alam kung paano posisyon ito. Malalaman natin kung pag binaklas natin yan. Tapos ito, pagka ang cause nito, malalaman mo dyan na tumatagas kasi namamasa, di ba? Yan, huwag niyo pabayaan na namamasa to kasi pwede lumusot yung preno. Tapos ngayon, pag yung internal naman, internal leak naman, sabihin hindi siya lalabas dito, hindi lalabas yung tagas niya dito. Pero yung preno mo, lumulusot. Halimbawa, pag bigla pong pisil, may, pre may preno siya, ganyan, di ba? Pero pag dinandaan mo pisil, ito, sumasagad dyan papunta roon. So, ibig sabihin, ang sira noon, internal leak. Hindi mo napapansin na sira rin pala yung repair kit niya. May video na rin ako ginawa noon. Papaliwanag ko lang sa inyo. Di ba, minsan, di ba, pahinto ka na. So, dahan-dahan mo pinisil yung preno. Ito, nagtutuloy-tuloy hanggang dito. Dumidikit dyan. Ibig sabihin, hindi kumakapit yung preno, lumulusot. Kasi nga, ang sira nun is internal leak. So, ito, ang sira nito is external leak. Kasi may tagas siya. Yung internal leak naman, walang tagas, pero sira yung goma sa loob. So, ito rin yung kailangan mo ipalit. Kailangan natin yung tools dito is size ten. Ito. Gamitan mo muna ng bilog para lumuwag siya. Huwag yung open kasi mamaya ma-lost thread. Yan, di ba? Tanggalin mo ito ilalim para matanggal to. Tanggalin natin itong brake lever. Tapos ituturo ko rin sa inyo kung paano natin ito ma o kung paano mag-bleed ng preno. Di ba kasi siyempre pag walang laman itong brake master, hindi kumakagat itong preno, di ba? Yun yung issue ng iba na nahirapan sila. I-play mo. Tapos i-post ko lang, hintayin mo matanggal ko na to. Parang three seconds lang. Yan, play mo ulit. Kapit na. Para hindi ka na makagat ng video. Kung mga basahan pansapin dito. Tapos ito, tanggalin natin. Pakita mo ito kung paano tinutuktukan ito buo. Yan. <laughs> Ano napilog yata ako. Patay.
Oo, ano? Naku po. Putang ina niya. Ito, ingatan nyo tong Ito, ingatan nyo to na huwag mabilog kasi pag nabilog to, mahirap na luwagan. Katulad niya, nabilog, di ba? Ayan, ang gagawin natin dyan, tuktukan natin ng flat screw pag ganun para ma-flat na lang pantanggal natin flat screw. Stop mo. Kaya ito baka mabasag naman po, putang ina mo. Kaya ingatan nyo lang huwag mabilog to kasi ano, dapat talaga pag binabalik to, lalagyan ng grasa yan. Kasi tumitigas kasi yung brake fluid, mabilis makapatuyo, mainit kasi yan. Tulad niya, nabilog, di ba? Yun. Kaya nga. Puta mo, pag ano napakita mo. Tanggalin natin itong boot. Ito, ito, ito. Kita natin ang long nose. Saan na yung long nose kanina? Be, ginawa mo, be? Stop mo muna. Pwede mo matanggal to nang hindi napupunit. Gawin mo kasi kahit sabihin mo may goma na yung bago natin binili. Eh, paano kung mapunit mo rin yun? Eh, ito pwede pa ibalik, di ba? Stop mo. Ayan o, di ba? May tagas, di ba? Tawag dyan, external. External leak, tumatagas dito kapag uh, sira yung repair kit tapos hindi kumagat yung preno ng pagdandaan mo pinisel tapos walang tagas to, ibig sabihin ng tawag doon internal leak, yung goma na nasa loob kasi di ba dalawang goma yon, yun yung sira. Ibig sabihin ang sira nito pwedeng dalawa, loob tsaka yung labas. Ayan, hanapin natin yung kanyang circlip ngayon, may circlip din eh.
Walang plastic makakita eh. Dilim mo. Oh. Ayun yung circlip niya. Oh. Diba? Tapos kailangan natin gamitan na itong pantanggal ng circlip. Ito. Sandaan lang to. Sa online. Tayo matulis ah. Kunin mo nga yung screw doon na matulis. Madukot. Kaya gagawin natin, pwesto natin dito yung bilog niya para maipit ito. Pitin lang natin itong ano niya, circlip. Makakita. Makakita yung bilog oh. Wala ba tayo ibang flashlight? Ah?
Wala eh.
Oh. Hindi madukot oh. Gawa. Hirap naman ito. Ito.